Bahay Kubo Liam.
Adobo.
Oh, adobo.
Made all for Liam and Jacob.
Anong ano kain natin, Liam?
Adobo.
Adobo. Saka ano pa?
And you the corn?
Di ba ano?
Ano pang kain natin? Ano pang kakainin natin?
Adobo.
Adobo, saka ano ito? Pakita mo yung ano laman ito. Ito, ano laman ito? Pakita. Ay, mais. Corn.
And then they are making their isaw and some pork adobo.
Yon. Yon. Pork adobo.
Brother Panoli, I want the children enjoy with the nature.
Aray ko!
Oh, enjoy the nature. Ganda rin ng nature natin, oh. Grabe.
Not always to be on the tablet and iPhone or, or
Uy, Liam! Bawal ka dyan!
Yon.
phone.
Ay, ano? Ayun. Bahay kubo. Sige, sige.
No, no.
Mamaya na ako. Di pa ako nakain.
Can you give it Tata?
Yan, napapala ng...
Ayun. Bahay kubo ni Liam, oh. Ganda pala naman pagkakagawa nila dito. Ayun. Ayun, oh, magkakasama dito mga idol. Oh. Si, si Nihal, yung asawa nila ni. Ayun. At saka si Liam, si Jacob, si Jemer, si Nisa. Ayun, si Mia. Abutin na kayo ng ulan. Uulan na. Oh, gutom na si <laughs> Hana. Wala si Hana.
Ang happy guys.
Oh, yun. Hana. Hana si Paypay, Angel. Paypay.
Guys, kain tayo guys.
Hmm.
Unang kagata.
Unang kagat Mia.
This hut.
Na.
You guys, you can eat in the home, no problem.
Oh, yun.
Mamaya mag-ano sila kung bakit ano.
You want to eat in the home?
Angel, ihaw-ihaw.
Si Mayor.
This is fun.
Pulutan pala yan, pulutan.
Yung isaw kasi. Kanina baga sinabi na kanina pa ha, pulutan nila yung barbecue.
Fun. Enjoy. Nature.
Yung isaw hindi.
Oo, pulutan.
Every day in the house you can eat, no?
Uli, ano yan? Picturean mo lang ako. Huwag na yung gayaan.
Kain, kain.
Bimbo, akin na nga isang upuan. Paupuin ko dito si
Eh, kain na kayo, kain na. Ready na yung pagkain. Jacob, tanggalin mo yung Jacob yan. Oh. Oh, yung mga bata sa baba. Yung mga bata sa baba.
Totoy, oh, may hotdog Totoy.
Third time! Halika na!
Nihal! Kain na tayo.
I will eat in the plate.
Ami!
Lito, kain.
Okay, let's start.
Kuya Lito, kain.
Kain.
Kuha ka ng, kuha ka ng pinggan. Dito kami ikot sa kabila. Ano? Kuya Lito is tree house. Yan. Tree house, Kuya Lito.
Adobo.
Ay, dami.
Nicole.
Hindi maintindihan ang kakainin.
Ay, si Ibon pala yan, si Ibon.
Kuya Nuli.
Ibon.
Hoy, umo.
Okay.
Okay, sige. Kain.
Yummy.
Ay, yummy.
Yum is good.
Huwag kayo.
Enjoy it.
Pinipicture niyo ng mga artista, pawisan-pawisan na.
My first time having boodle fight.
Uh, my first time.
Boodle fight.
Si, ano ay, si Julian.
Liam is good. Nasaan si Liam?
Unang.
Liam.
Pahingi ako na Okra, Angel.
Liam went home. Uwi na tayo.
Yan, wag mo nga hawakan.
Uwi si Liam.
Nasaan na yung talong? Ay, naari pala.
Talong kayo sa harapan mo.
Te, nasaan ka na?
Ate Lucia, sa bahay naman, doon kayo magbubudol pa sa kubo tayo. Ano?
Mahirap kumain, hindi ako mabubusog nito.
May
Sa kubo naman.
Sa bahay.
Dapat mahabang dahon ng saging kapag ganyan.
Kaya nga. Ami, kain na.
Sige.
Paghirap sa dahon.
Makisalawsaw ka na.
Ayun, ba't ito?
Yummy, yummy.
Ito lang.
Take with hand.
Kung ano lang pinagagawa sa saging, paglalaruan.
Nihal!
Nasaan si Ate Unang?
Papa, ay ate, papa na to.
Pero
Ano? Pagpunta sa bahay, mag-aadobo ng kangkong.
Tama na isa.
Oo.
Ay, pwede.
Manguha ng
Uling, hindi ko rin nagluluto ng talbos ng kamote.
This adobo I make.
Manguha ng
Wala naman talbos ng kamote ay.
Ba't gusto niyo kamote?
Nakakain ng talbos ng kamote.
Ano luto?
Ako, bahala kayo. Ginisa.
Wow.
Ay, yan ang
Like talbos kamote?
Ami, mamaya ka na magaganyan. Kumain ka na.
Lalipadan niya.
Yan. Iganyan mo lang yan, oh. Kita, nakikita ba ako dyan, Ami?
Para si
Ay, grabe naman.
Hindi loksen.
Polaris. Ayan.
Kumain na kayo magkapatid.
Takip ka na lamang.
Um,
Walang bigas pero ang daming pagkain.
Kuya Mante! Kuya Mante! Kain ka na!
Wow.
Wala na, akin na lang ito. Wala na oh.
When I saw you eating, I'm so happy. Memory.
Umupo ka na dyan.
That was boodle fight, huh?
This is the first time I do this.
Yes, boodle fight. Only in the Philippines. Yeah.
Dami-dami mong kinuha kanin. Oh, wala ka namang inulam kundi isda. Hindi ka nakain ng gulay. Ano bang gulay ang gusto mo? Ano ba gusto mong gulay? Talong? Gusto mo ng talong?
Kain hal.
Walang ano.
Libre kain dito.
Wala niluto dito. Ah, dito ang adobo. Nagluto ng adobo yung mga yan. Kaya aga pa nandito, aga-aga niyang mga yan.
More pa, rice?
Huwag na kagagawa daw siya ng bahay-bahayan yun ni Iyam at hindi daw puro gadget, hindi puro gadget,
Tubig.
Daw, pahinga ko.
kinakailangan native uh, ano, mga bahay-bahayan.
Adobo? Adobo I make.
Na. Ubusin mo yan. Natin yung kubo dun sa bayan.
Dami pa yan.
Malamig na.
Oo, hindi.
Dagdagan mo, ngunit.
Hindi mo lahat yun.
May itlog.
Mabusog ka.
Lalagay. Ate Marisa.
Itlog mo.
Ano ang kailangan kain?
Ano?
Talong! Ano? Kanin, boy!
May kanin na sila.
Okra! Ate, gusto na ng okra!
Spicy.
I like.
Hello, Ibon. Dito ka na lang.
Gusto ko na yan, ate?
Ayoko tayo agad.
Bakit mabuti yan?
Tapos malaki yung tubig niya.
Hindi ka
Hindi na ako kanila.
Dami pang kanin ay.
Dito, dito, mo lagay.
Yan ay white leghorn.
White leghorn yung ano na
Yung tubig nila ay native.
Tapos mo yung tubig.
Hindi na makatayo.
Bimbo.
Second time. Ah, second time.
Thank you very much.
Banlawan mo ba? Ba't daw si nanay Banlawan mo.
Yes. Ano yun? Problem. Don't worry about me.
Kumain ka na raw.
Hanggang Mayo pa?
Busog na nga daw si Mandy.
Bakit? Ba't marami?
Nag-aarabic yun.
Oo.
Nanay.
Nanay Betty daw. Nakakaintindi niya. Ay.
Asa ba sa ate dito?
Tinatagalog ko nga. Ayan. Oo, naintindihan naman niya, Mandy.
Hindi makapagsalita.
Kawawa. Sinasayang mo naman ay.
I like okra. Very good.
Nakain mo siya kahit ano nila.
Kaya nga, ate, ate, ate Lucia, pag sa bahay pagpunta,
Yup, sawa-sawa akin. That is right.
Adobong kangkong.
Ano
Wala sim-sim kamsa kamsa ha?
Ngayon lang ba ito nakapag ganito ng kain sa dami?
First time nga.
Ha? Kaya nga.
Ay, tama na.
Good, good, good.
Delicious.
Spicy, spicy.
Meron na.
There's still rice?
Oh, rice, yes.
No, put here.
Ah, ah, bibigay daw doon.
Take home.
Take home mo daw.
No need, no need, no need.
Take a little.
No need, no need.
You're not eating.
Corn na lang siguro. Corn na lang. Ay, oo. Kain na nga kami.
Nakakaya namin.
Kampe.
Mahina kumain sa mga babae. Ay, si Hana nga, oh, dinadasal na yung harap.
Hindi, paano, paano hindi mabubusog yan? Eh, habang nagluto kain ng kain.
Ano, tapos ang kangkong, di ka nakain.
Pang harapan ng mga taba.
Kinakain, kinakain mo ba yan?
Put some fish.
Dalawang isda.
Ay, lagyan mo daw ng dalawang isda.
Oo, matatabunan ang
Ay,
Okay na yan, thank you. I will clean my uh, workshop.
Yes, I know. Thank you. Thank you for coming.
Oh, spicy.
Hayaan mo naman si Kainin na.
You're really, really good.
Reality is no eating.
Welito. Why?
No eating.
Welito, no eating?
No join.
Eating. Ano, Ate Hana?
Kasal ka na rin.
Ubus na yung kanin oh.
Gasalin ng kangkong. Pag nasa bahay ka, ka, paubos ko talaga sa iya. Yan ang gusto ko, Ate Hana.
Tinatabi ko lang po yan. Ah! Nabuel, nabuel daw po si Hana.
Ito naman inulam lang.
Hindi naman masamang mabusog. Ano?
Ate, huwag ka masyado nag-isa kay
Dami ni ate mo. Inubos yung okra.
Oo nga. Bakit? Saan naman
Ayoko na na.
Ay,
Tapos ko na to.
Lawak naman isa
Ilalagay sa, hayaan mo lang dito.
Alin?
Dadalhin
Kami po. Mamaya. Tali yung kangkong ni ano. Pag
Oh, ano ito? Yan, yan.
Si Bimbo nga kanina, nakain kami magkasama. Ibabaraw. Ibabaraw. Naglalamig ka. Bawal na ka. Ate, ilang tali yung kanyang kangkong? Tatlo.
Nasaan si Liam? May awang na.
Hindi pa nakain yan.
Opo, nakahiga.
Doon yung kakain.
Mais po, sometime mais.
Ay, hindi naman magkakaigi ay. Hindi kinuha na
Ubusan.
Asan ba si Ate Lorna? Si Lorna hindi pa kumakain. Ando.
Ay, Mia! Huwag mo itaktak! Dito daw mo!
Where's Liam?
In the house, in the house.
May bilis pala, bilis, bilis.
Cry.
Ah, he cried.
Tired.
Oy, di ba said?
Ano ito?
Ay, Angel!
Magandang dilis ang bili ni Unang Dumalat.
Lagyan mo nga ng isda. Ano sa'yo?
Isda na isda oh. Everything.
Itlog.
Oy.
Basta lagyan mo ng ulam.
Oo, oo.
Oo, oh, dahan-dahan, baby.
Where are you going?
Tama na. Tama na, dalawa lang.
Ano?
Oh, I can take you. Okra, lagyan mo ng okra. Baka may kumain pa eh.
Ate, pakiabot mo. Ate, pipisanin ko na lang yung hotdog doon. Oh.
Bawal.
Yan, yan. Sa isang tabi, ate.
Ayun, o, nandun yung isda yung bilog.
Saka yung okra, te.
One, two, three.
Yan lang yan hanggang hapon. Maubos yan hanggang hapon.
Buhusan mo ng toyo.
Si Hana, oh, give up na.
Na, nakakama.
Yun o, saan pa meron siyang sausawan.
Ate, dito ilagay ko okote.
Lili, yung anak mo. Yan, ano, mais. Dapat sa iya kasi busog.
Sarap.
Bala kayo,
Mais. Kaya nga po isa pang mais. Ang sarap.
Ng mais ako. Kukuha akong mais.
Wala, kainin nyo na yan.
Miya, kuha mo alam ya.
Ano ko? Bigyan ko si Clea. Makain si Clea ng mais. Kaya pa isa, bigyan ko si Clea. Akin na nga isa, bigyan ko kay Clea.
Oo, oo.
Kay Clea.
May video lang ako yun, ay. Magkagulo na kayo. Oo, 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 itlog.
Walang ano.
Wala nang kakain.
Ay,
Nanay mo siya raw, o tayong dalawa. Teka lang, baka may muta.
Yung kante mamaya.
Ano si Kuya?
Tama, di ko na naliligo.
One,
Ano nga, yung pinag-ano
Tama na, bo!
Wow!